ten minutes na simula nung in-steam natin si lobster mga lodi.
Ginagawa mo.
Tignan natin kung game na siya. Ayan! Mga idol, oh, tingnan mo, dapat gaya ng kulay. Yan, parang orange na red eh.
Ginagawa mo.
Yan, ganyan, no? Mga idol, oh. Yan, pag ganyan na ang kulay niya, ibig sabihin, luto na si Labi, si lobster, mga idol. Oh, kitang-kita niyo naman, no? So, ganyan dapat ang kulay niya, pula na orange.
Ginagawa mo.
Pinagsama combination, di ba? Looking good, looking good. Tara, kainin na natin si lobster. Let's go, fans! Bye, fans! Lobster! My name is Ron. That's why I love LeBron. Yay! Let's go! Enjoy watching my vlogs. Bye, fans! Mga idol, mag-lobster tayo ngayon.
Ginagawa mo.
Yan, main lobster. Isa lang para sa pulutan. Let's go! Ah, yeah, lobster.
Big one? You see this one? One more.
Oh, that one is big. fifteen.
Big one maybe maybe thirty or four dollar, okay?
How about small? How much?
Eh, twenty, twenty-five.
Yeah, give me the small one. Small one, twenty-five dollars lang isang piraso. Yung malaki, thirty raw yan, mga idol. Ay, may crab po. Crab, ang dami. May snapper, may pampano, bangus, yeah, salmon, calamari. Yep, Messi. Wow, okay. I want that. Okay. Let's go. Lutuin natin yan, steam mga lodi. Steam! Steam na namin. Bye, fans! Mga lods, tara. Lutuin natin ang lobster natin. Ito, kumuha muna ako ng pan. Malaking pan para kasi siya. So, baka masipit ka ako. Ganito gagawin ko. Yan, nandyan siya sa loob kasi buhay siya. Baka masipit ako, mga idol eh. Kaya yan, lalaglag ko na siya dyan ng diretso.
Ginagawa mo.
Yan, nakikita nyo naman, oh, ilalaglag natin siya dyan. Para hindi ka masipit. Ito. Yan. Oh, baka masipit ka yan, buhay pa siya.
Ginagawa mo.
Ayan, buhay pa siya mga lodi. Yan, buhay pa si lobster. Oh, ayun oh. Ayun oh, naku, lagot tayo dyan. Kaagatin tayo niyan, ayun oh.
Ginagawa mo.
Oh, yan. Hindi pala tayo makakagat niya kasi may goma pala siya. Ayun oh. Ayun oh, may goma, di ba?
Ginagawa mo.
Oh, pero parang nakakatakot pa rin. Kaya, <laughs> kaya ganun ang pagbukas ko. Walang niya. Hindi pala ako makakagat. May goma pala. Tama. Ayun oh. Ayun, may goma. Si lobster. Waiting na. Let's go. Lutuin na natin siya. Paalam ka na. Bye, fans! Bye, fans na daw, mga idol.
Ginagawa mo.
Bye, fans! Una yung gagawin, mga lods. Ito, Sprite. Lagyan natin si Labi ng Sprite. Yan. Sorry, sorry po. Ayan. Sprite. Ayan, si Sprite. Ayan. Sorry, lods, ha. Kasi ikaw ang masarap kainin for today, eh. Tapos, water. Yan, water. Yan, water to. Shoutout kay Paul. Paul Brosan de la Rosa. Siya nagbigay sa akin ito. U S Navy, America. Nasa Guam siya ngayon. Idol. Tapos, salt. Salt, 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 salt. Yan, salt. Damihan mo salt. Yan. Ayan siya, salt.
And then, um, to, garlic mga idol. Idol, ayun, garlic. Okay na siya. Kaya Sprite ang nilagay ko, idol, para matamis-tamis siya. So, buksan ko na siya. It's showtime! Go! Nope. Pause natin to. Mga eight to ten minutes, pag nagkulay orange na siya.
Ginagawa mo.
Yan, ready na si lobster, mga idol. Okay? So, game na mga idol. Tirahin natin to si lobster. Pero bago natin tirahin, ito ang ating sauce. Ayan ang ating sauce, mga lodi. Yan. Suka. Tapos, meron siyang salt and pepper, tsaka bawang para solid. Tapos, meron din tayong lemon. Monly, monly. Tapos, ito, itong orange para meron kang prutas, para kahit paano healthy, pampatagal umay. Ito si Labi. Labi, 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 lobster. Titirahin na natin siya. Yan, kulay red and orange siya, di ba?
Ginagawa mo.
Hindi ko alam kung anong kulay, eh. Parang parehas. Tapos, dapat meron ka nito mga idol. Meron kayong wet wipes. Yan, disinfecting, tatanggal ang mga bakterya.
Ginagawa mo.
Tapos, meron ka rin Budweiser para mahaba-haba ang inuman. Hmm. Tapos, syempre, dapat habang nanonood ka ng Incognito ni Daniel Padilla. Yan, syempre, idol na idol natin yan si Daniel. Daniel, I love you! Yan, yung katrabaho ko pala sa katrabaho ko. Pinsan niya yan.
Ginagawa mo.
Daniel Padilla. Yan, let's go! Tara, kainin natin si Labi. Let's go! Bye, fans! So, mga idol, tara, ito na. Huwag na natin patagalin, tirahin na natin si Labi. Yan, ito. Woo! Sarap! Ayun, umusok-usok pa, ang init. Ito, ooh, ito, masarap to. Huwag muna to. Huwag muna yan, parang balot yan eh. Ito, titirahin natin ito, ito. Ito, idol, ito, idol, ito, idol, ito, idol. Yan, idol, oh. Oh, sausaw muna natin sa suka. Yan, idol, sausaw na ng suka. Hmm.
Ginagawa mo.
Wala pang naman, para kami. Kahit may dumi na ako dito. Solid, Lods. Solid, Lods. Quality. Manamis-namis. Hmm. Ang sarap talaga. Hindi man sa ano, ang sarap. Try naman natin sa may lemon, mga idol. Sa may lemon. Sa may lemon. Kanina sa suka, ngayon naman sa may lemon, mga idol.
Ginagawa mo.
Yan, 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 yan. Ito sa may lemon. Mondi, mondi. Ayan ha, lemon. Nakita niyo naman. Mm-hmm. Ito na, tingnan niyo reaction ko, mga lods ha. Oh my God! Oh my God, kahit ano mga idol. Suka, lemon, solid. Very, sobrang solid. Mm.
Ginagawa mo.
Napaka-quality mga idol. Saan pa kayo? So mag-lobster na kayo. Para minsan, iba-iba naman. Minsan ang hirap din pumili ng kung anong ulam, di ba? Nag-aaway kayo ng kasama nyo sa bahay kung anong uulamin nyo.
Ginagawa mo.
Kaya minsan, minsan seafoods, vegetable, Um, meat, yan. Pag-iba-ibahin nyo para hindi, hindi kayo magsawa, hindi kayo maumay sa buhay, di ba? Wala na mga idol.
Ginagawa mo.
Finish na si Lobster. Bye, fans!
So,
Mga idol, baka hindi ka pa nagsasubscribe sa aking YouTube channel. Yan na rin ang aking Facebook account at yan na rin ang aking Instagram. Aba, galaw-galaw na mga idol. Bye fans na ulit. Thank you for watching ulit.